Pamayanan. Tayong lahat ay inaanyayahang magbalik loob at magpakabanal. Ang bawat pamilya na bumubuo ng ating sambayanan ay nararapat maging mga munting pamayanan ng kabanalan. Ating ngayong ipamalas ang ating taus-pusong pagsisisi dahil sa ating mga pagkukulang at sa mga panahong tayo'y hindi namuhay sa kanyang mga utos at tawag ng kabanalan. Magsiluhod po ang lahat. Tayo pong lahat, Panginoon, liwanagan mo ang aming mga puso't isipan upang aming matanto ang mga kasalanan aming nagawa at aming maikumpisal ang mga ito at magbigay daan sa aming pagbabago. Papaglinasin mo sa amin ang hangaring makita araw-araw ang iyong banal na mukha at ang makasalamuha at makatulong sa aming mga kapwa sa salita at sa gawa, sa aming paglalakbay patungo sa iyo. Idulot mo sa amin ang iyong mahal na grasya at kalakasan ng loob upang ang aming mga pamilya ay tunay na maitalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria bilang munting pamayanan ng kabanalan. O Ina ng Diyos at Ina namin, Maria Pinagpala, La Virgen de la Soledad de Porta Vaga, ikinalulugod at ipinagpapuri namin ang pagpisan mong ito sa aming maralitang pamayanan na iyong pinanindapat na maging pugad ng iyong pag-ibig simula sa araw na ito hanggang sa aming mga huling araw. Igawad mo sa amin, Inang sinisinta, ang iyong pagpapala. Basbasan mo kaming lahat sa sambayanang ito at huwag mong idulot na kami ay makagawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami ay iyo, aming Reyna at aming Ina. Ingatan mo kaming lagi bilang pag-aari mong tunay, magpakailan pa man siya nawa. Ang pagtatalaga kay Maria.
Panalangin ng pagbabasbas at pagtatalaga. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Panginoon, halina sa hilagang bahagi ng pamayanang ito na aming itinatalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad. Ipagtanggol, pakabanalin at basbasan mo ang bahaging ito mula sa bitag ng mga kaaway. Ipadala mo ang iyong banal na Espiritu at pakabanalin mo po ang bawat pamilyang naninirahan dito. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ipagtanggol kami at panatilihin sa kapayapaan at pamamalagi ng iyong mga banal. Nawa sa mabisang pamamagitan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad, kami patuloy mong ipag-adya, biyayaan at gabayan sa bawat araw ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo.
Amen.
Panginoon, halina sa katimugang bahagi ng pamayanang ito na aming itinatalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad. Ipagtanggol, pakabanalin at basbasan mo po ang bahaging ito mula sa bitag ng mga kaaway. Ipadala mo po ang iyong banal na Espiritu at pakabanalin mo ang bawat pamilyang naninirahan dito. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ipagtanggol kami at panatilihin sa kapayapaan at pamamalagi ng iyong mga banal. Nawa sa mabisang pamamagitan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad, kami patuloy mong ipag-adya, biyayaan at gabayan sa bawat araw ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo.
Amen.
Panginoon, halina sa kanlurang bahagi ng pamayanang ito na aming itinatalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad. Ipagtanggol, pakabanalin at basbasan mo ang bahaging ito mula sa bitag ng mga kaaway. Ipadala mo po ang iyong banal na Espiritu at pakabanalin mo ang bawat pamilyang naninirahan dito. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ipagtanggol kami at panatilihin sa kapayapaan at pamamalagi ng iyong mga banal. Nawa sa mabisang pamamagitan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad, kami patuloy mong ipag-adya, biyayaan at gabayan sa bawat araw ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo.
Amen.
Panginoon, halina sa silangang bahagi ng pamayanang ito na aming itinatalaga sa kalinis-linisan at nagdadalamhating puso ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad. Ipagtanggol, pakabanalin at basbasan mo po ang bahaging ito mula sa bitag ng mga kaaway. Ipadala mo ang iyong banal na espiritu at pakabanalin mo po ang bawat pamilyang naninirahan dito. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ipagtanggol kami at panatilihin sa kapayapaan at pamamalagi ng iyong mga banal. Naway sa mabisang pamamagitan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Soledad, kami patuloy mong ipag-adya, biyayaan at gabayan sa bawat araw ng aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa di ang masasama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparis noong unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan, siya nawa.
Ngayon ay gaganapin natin ang pagbabasbas sa imahen at larawan ng ating mahal na Virgen de la Soledad de Porta Vaga. Ama naming mapagmahal, sa maringal naming pagsalubong at sa banal na pagtatanghal na iyong ginawa sa mahal na Birhen ng de la Soledad de Porta Vaga, hinihiling po namin kaming bumubuo ng sambayanan ng Parokya ni San Agustin, Mendez, Cavite. Sumasamo sa iyo, Ama, ipadala mo po ang iyong banal na Espiritu at iyong pabanalin ang imaheng ito, na sa kauna-unahang pagkakataon ay formal na iniluluklok at itinatalaga sa aming sambayanan at sa simbahang ito ni San Agustin. Nawa po sa aming pagdulog sa mahal na Birheng Maria, kami ay patuloy na makatahak sa landas ng pagpapanibago ng buhay. Kamtin namin ang mga biyaya ng kabanalan na aming kinakailangan na pinagsumakitan ng mahal na Birhen sa pamamagitan ng kanyang mga sakit na tinamo ng buong pagmamahal.
Nawa po kaming lahat na bumubuo ng parokya ni San Agustin sa Mendez ay magkaroon ng maalab na pagmamahal sa mahal na Birheng Maria de la Soledad de Porta Vaga at ang kanyang kabanalan, ang kanyang pagkamatiisin, ang kanyang pagkamadasalin, ang kanyang pagtitiis sa mga iba't ibang pagsubok ng buhay ay aming mayakap at sa pang-araw-araw naming buhay ay makamit namin ang biyaya ng kabanalan at pamumuhay ng naaayon sa iyong banal na kalooban. Kaya sa pagkakataong ito, Ama, hinihiling naming pagpalain mo at basbasan ang larawan ng mahal na ina sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kalakip nito ang aming pagpapaampon bilang isang sambayanan sa maalab na pagmamahal at pagkalinga ng mahal na Birheng Maria de la Soledad de Porta Vaga. Panalangin ng pagluluklok. Napupuno ka ng grasya, Maria. Mula sa iyo nagmula ang tagapagligtas ng mundo. Mula sa iyo pinili ang bukod tanging manunubos. Ikaw na ngayoy nagdadala ng kaluwalhatian ng Diyos. Manahan ka sa pamayanang ito. Ipanalangin mo kami kay Kristong anak mo.
Ating mahalin ang Panginoon at paglingkuran siya ng may matatag na pananampalataya. Mula sa Kanya magmumula ang kaganapan ng buhay. Kahit siya'y iwanan ng lahat, uulitin ko ang mga salita ni Josue, ako at ang aking pamilya'y buong puso maglilingkod sa Diyos.
Napupuno ka ng grasya, Maria. Mula sa iyo nagmula ang tagapagligtas ng mundo. Mula sa iyo pinili ang bukod tanging manunubos. Ikaw na ngayoy nagdadala ng kaluwalhatian ng Diyos. Manahan ka sa pamayanang ito. Ipanalangin mo kami kay Kristong anak mo.
Huwag nating limutin na kung hindi itatayo ng Panginoon ang ating mga tahanan, ang mga tagapagtayo'y walang magagawa. Mapalad ang mga may takot sa Panginoon at nananatili sa kanyang mga turo.
Napupuno ka ng grasya, Maria, mula sa iyo nagmula ang tagapagligtas ng mundo. Mula sa iyo pinili ang bukod-tanging manunubos. Ikaw na ngayo'y nagdadala ng kaluwalhatian ng Diyos, manahan ka sa pamayanang ito, ipanalangin mo kami kay Kristong anak mo. Atin pong sabay-sabay na awitin ang panalangin sa mahal na Birhen. Salve Regina,
Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle.
Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et
Et Iesum,
benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriae sei Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui, habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut cuius commemoratione laetamur eius pia Propitiatione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominus nostrum.
Amen.
Divinum auxilium manet semper nobiscum.
Amen.
Manalangin tayo. O Panginoon naming Diyos, niloob mong ang mahal na Birheng Maria ay tumayong nakikipagtiis sa iyong anak na itinampok sa krus. Ipagkaloob mong kaming kasalo sa pagpapakasakit ni Kristo at kaysa ng ina niya ay marapating makapagdiwang sa piging ng muling pagkabuhay.